So in our previous video guys, bumili tayo ng piso wifi sa Raon and well, it cost me a lot. But then, in this video, nag-build tayo ng personal nating, ayan, piso wifi. Ayan. Tayo na mismo ang nag-build niyan. Ituturo ko sa inyo isa-isa yung wiring. So I'm using Wi-Fi five soft software and then we are using Orange Pi one and then we are using buck converter and relay. So manual natin to, walang C B, but then ang ating coin slot, ito, ayan, at ang ating coin slot naka power cut dyan. So kapag ka nagpindot ng insert coin yung client, saka pa lang siya mag-on. So yun, i-explain ko sa inyo yung setup na yon. So ayan, kaya parang mapula yung mukha ko. Ayan yung L E D, L E D light, standby niya, which is parang stop. And then kapag ka nagpunta ka sa dashboard, pinindot mo yung insert coin, iilaw yung green light. So explain ko sa inyo yan, isa-isa, lahat ng yon right after this clip. So guys, nag-drawing tayo and eto lahat ng mga parts. Ayan, coin slot, bumili tayo ng coin slot, bumili tayo ng power supply. This is twelve volts, five amp, five ampere, and coin slot. Kakalibrate yan. Well, na, tuturo ko rin sa inyo paano mag-calibrate niyan. So U S B to LAN, and then Orange Pi, buck converter, and relay. So ito yung L E D frame and ilaw. So itong L E D frame, bali nakakabit yan dun sa ano, sa likod ng coin slot. So let's go. So simulan natin. Dito muna tayo ha, bago natin i-actual para makita nyo. So patayin muna natin, masakit sa mata yung ano eh, yung ilaw. So ayan, malinaw nyo nang nakikita. So dito muna tayo sa buck converter. Etong buck converter is lalagyan siya ng input dito na twelve volts, and then etong dalawang to, ang left side, kuha tayo ng panturo. Eh, boy. Etong left side is positive na twelve volts. Etong right side, positive din na twelve volts din. And then ito is, ang output nito is five volts. five volts papunta sa ating Orange Pi. Ayan ah, yan. Papasok. So may memory card, andyan yung software ng Wi-Fi five soft na software. Dyan. So using Balena Etcher app, app, then ipa-flash mo siya para magkaroon siya ng program. And then, balik tayo dito sa relay. So ito na yon para dyan, yan. And then, isa-isahin natin guys para hindi kayo ano malito. So ito yung drawing ko na pagpasensyahan nyo na. So ito yung relay. Ayan, relay, ganyan. Ganyan ang itsura niyan. Kaya di ko na alisin. So ito is twelve volts common from gal from power supply. Doon sa power supply, positive yan. Papunta dito sa gitna. Dito sa gitna. Yan, dito. Tapos ito, positive ng coin slot. So, ito, yung positive ng coin slot, yung red. Yan, makikita nyo, papunta yan dun sa relay. Yan, nakita, pansin nyo? Yan. And then, punta naman tayo dito. Ito, crucial. Ito ang kailangan nyo tandaan. So, ito ay ground pin six. So, ang ginamit kong wire is blue. Kita ba? So, yan, blue. And then, five, pin five sa in is, yan, orange. And then, V C C, ang color is violet. Violet. Yan, purple. So, dito naman, di naman kayo malilito kasi meron siyang sulat. Lapit natin maigi. Ayaw mag, ano, zoom in. So, ayan, makapapansin nyo, meron siyang in ground V C C nakalagay dyan. So, hindi kayo mako-confuse. Yan. So, itong three is ang ating, ano, coin. Ito, yung coin. Yan, papunta roon. Sa board na mismo yan, ha. Etong mga to, six, five, four, at three ay papunta na sa Orange Pi na board. So, ito yung pin configuration natin is one. Ayan ha, lapit natin. one, two, three, four, five, six. So, lapit natin dito para makita nyo. So, ang bilang, kaliwa, kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan. So, ayan o. Oh. Lagyan natin ilaw guys, hindi natin magkaka-, para magkakitaan tayo ng maayos. So, ayan. one, two, three, four, five. five orange, six ang blue. Oh, ulit. Ito yung one. Ito yung two, walang laman. Ito yung pin three, nasa kanan, pin three is white. Ayan o. So, pin three, pin four is violet. Violet, V C C. V C C, dito. V C C, lalagay. Papunta ron sa violet dito. Yan ha. Tapos, in is five. Ito yung five. Ayan o, five. Ayan, yung five. five is, ayan o. five. Nasa right side. So, ayan, nasa right side. And six, blue. Ayan yung five, oh. In. Orange, in. Ayan o. Nilapit ko na para makita nyo agad. Ayan, in. And six, yung blue sa ground. Ito. six. Basta makikita nyo, one, two, three, four, five, six. I hope nakuha nyo, ha. So, ayan. Ayan, lapit natin. Screenshot nyo na lang. Ayan, lapit natin. Screenshot nyo yung video, na, ay, yung picture, para kapag kapag bibuild kayo, di kayo malito. So, Wi-Fi five soft to and Orange Pi one. So, ayan. Simulan natin. Pakita ko sa inyo kung paano naman to. Ito. Tsaka paano siya ikakabit. Ito. At ito, paano nangyari. So, isa-isahin natin. Let's go.
As I've said, di ba kanina, common ng sa relay. Common, ayan, common. Ito yung gitna. Common, papunta sa twelve volts na power supply. So, ayan. Ayan, supply. So, ito rin yun, no. Binuhay natin siya. Ito siya, oh. Layo natin yan. Yan. So, from power supply, sinaksak natin ito. Ito rin kasi is nakatap lang dito. So, positive, papunta sa common. Ayan. And negative. Yung negative naman is papunta sa negative ng ating coin slot. Ayan, o. Yan, papunta ron sa coin slot. Ito. Yan, negative. Kita nyo? Yan. Tapos, yung isang negative naman, papunta sa negative ng ating ilaw. So, pinag-combine ko yan, yung dalawang negative ng ilaw, red. Tapos, yung para sa green, dito sa, ano, coin slot, green. Ayan, o. Ito, green. Ayan, o. Pansin nyo? Green, papunta ron. Sa, dito, N C, coin slot. Sa coin slot, tsaka sa ilaw na green. Ayan, o. Dalawa siya. Ayan, dalawa. Ilaw, tsaka green. Ayan. Tapos, yan. And then, eto naman, ano, yan, black. Papunta ron sa, ano, ayan, black. Papunta rito. And then, itong black na to, ayan, papunta rito sa green. Red. So, meaning to say, etong red is laging naka-on. Lagi siya naka-on. And then, etong green, mag-on lang siya kapag nag, nag-on yung coin slot. Kapag nag-command si Orange Pi papunta sa relay na kailangan na magbukas ng twelve volts papunta sa coin slot at papunta sa ilaw na green. So, meaning to say, go. Yan. So, eto, U S B to LAN. Papunta ron and papunta sa ating ano, internet. So, yan yung outdoor antenna. And then, dito, ilalagay yung ating R J forty-five. Ganito rin yun, guys. Yung R J forty-five na papunta naman sa ating internet service provider. So, yung Smart, Globe, or SIM card, or fiber, yan, dyan nilalagay. And then, ito, yung sinasabi ko sa inyo kanina, five volts. five volts ang supply ng ating Orange Pi. Yan. I hope nakuha nyo isa-isa ha. And then, ito, coin slot, kailangan natin i-calibrate. So, ito, mas, wala namang masyadong wire to. So, supply. Ayan, lapit natin konti.
So, eto, kaliwat kanan is galing papunta sa saksakan. Yan. And then, eto, negative, positive. Well, may makikita naman kayo dyan. Ayan o. Oh. Hindi kayo malilito. Yung gitna, itong gitna. Yan, itong gitna is ground lang yan. So, pwede ka maglagay ng linya dyan, kulay green. And then, tusok mo sa lupa. Yun yun. So, yan. Positive, negative, positive. And then, ito para sa saksakan. Magkabaliktad, walang problema. So, yan. Ito, huwag niyong gagalawin to. Magbabago voltahe pagka ginalaw niyo yan. Huwag na huwag niyong gagalawin yan. So, ito, nakaset na yan ng twelve volts. Pag, bin-, pag inikot niyo yan, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. So, yan. So, tara, buksan na natin. So, up and on, ayan, bubukas muna. And then, dalawa siya, bubukas din. So, bubukas din. Magkakaroon ng ilaw dito sa ating Orange Pi. Ayan, nagbo-boot up pa lang. Ayan, nagkaroon ng ilaw. So, ayun, may ilaw na yung ating ano, router. Ayan. Goods na. And then, kapag nag-dial tayo ng ten dot zero dot zero dot zero one, ten dot zero dot zero dot one, mapupunta tayo sa ating piso wifi, ano, dashboard. Yan, piso wifi ni Cydrex. So, yan. Yan. Refresh natin. So, yan. Bumukas na. So, disconnected siya kasi nga wala tayong ano, supply dito. Well, okay lang yan. Parang for sample lang naman natin to eh. So, kapag pinindot ko yung insert coin, ayan o. Instead na red lang ang naka-on, nagbukas na rin si green. And then, si coin slot, okay na. So, pwede na natin siyang hulugan ng piso. Ayun, nakita niyo, nag, nag one. And ayan siya. So, gagawin ko is extend lang. Ayan, extend. Okay na. So, namatay na yung green. Yun. Diba? <laughs> Ang galing. <laughs> Nakakatuwa. So, ayan. I hope nakuha niyo yung idea kung paano siya. Ayan ha. Ngayon, etong L E D frame naman, pwede nyo nang diretso doon sa supply. Diyan. Ito. So, kasi may L E D frame na tatluhan, may L E D frame na dalawahan. So, kung gusto nyo, yung tatluhan na lang, magbabago yung ilaw nito kapag ka nag-insert coin kayo. Kung tatluhan, ha? Ang wire. So, ito rin yun. Ito yun. Dito, dito siya nakabase. Yung tinuro ko sa inyo. Yung tatlo yung wire. Yung isa is negative. Dito, negative. Tapos yung isang positive sa kabila, para sa red. Tapos isang positive ay dito naman sa relay. Yan.
So ito yung kabila nito is sa coin slot, di ba? Tapos ito yung para sa green na ilaw natin, di ba? Yan. So ayan lang, napakadali. Simpleng simple. So kung may tanong kayo, chat nyo lang ako sa baba. Ayan yung ano, screenshot nyo na, tandaan nyo lang yan. So ayan, ulitin natin. Oh. Insert coin. Ayun. Mm, cancel ko ah. Close. Mm, red na lang. Insert coin. Kasabay yun ng coin slot na nabubuhay. Mm, close. So guys, okay na yan. Pwede nyo, pwede na nating ilagay sa ating box. But then, yung mga dugtungan, kailangan nyong ihinang para hindi magkaroon ng ghost credit yung ating coin slot, tsaka yung pag ano, system. Lahat kailangan hinangin, kailangan madiin yung pag-screw. So kung mahilig ka sa how to, tutorial, unboxing, cellphone application, wifi, videoke, e-bike, and all about technology, kaibigan, baka naman. Just like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong tech videos na lalabas kagaya nito. Ating ginawa, tech. Ayan, dami ko pang ginawa. Baka naman, maka, nakakapagod kaya. Ayan, ang dami kong kalat dito sa bahay. So, maraming maraming salamat po and peace out.